Ang utak ng Biblia. Naisip mo na ba na ang utak mo ay parang Biblia? Sa totoo lang, may sikreto sa loob ng utak mo. Ito ang mapa ng Diyos na perpektong tugma sa pinakamapapangyarihang aklat sa kasaysayan. Ang makikita mo ngayon ay tiyak na magpapabago sa pananaw mo sa mundo. Utak, Biblia, Banal na Trinidad, ang balanse ng buhay at sibilisasyon. Ang kaliwang bahagi ay ang Ama, Lumang Tipan, batas, hustisya, kaayusan, disiplina. Ang Ama ang nagtatakda ng mga patakaran at nag-organisa ng lahat. Ang kanang bahagi ay ang Anak, pag-ibig, awa, kabutihan, pagtubos. Ang Anak ang nagpuno ng mga patakaran ng may pag-ibig. Ang gitna itaas na bahagi ay ang banal na espiritu, buhay, pagkakaisa, karunungan, kabanalan. Ang banal na espiritu ang nag-ugnay ng tama sa batas at pag-ibig. Ang banal na Trinidad ay nagpapakita sa atin ng perpektong balanse. Tanging kapag nagkaisa ang tatlo, ang Ama, Anak at Banal na Espiritu, doon lang nabubuo ang sibilisasyon. Ang kaliwang bahagi ng utak ang sentro ng lohika, wika at paghatol, at ito ay tumutugma sa lumang tipan. Nandito ang batas, ang mahigpit na hustisya, ang moral na kaayusan at disiplina. Ito ang bahagi na bumubuo sa pundasyon ng lipunan. Ito ang tinig ng Ama na nagsasabing, ako ang nagtatakda ng mga batas para sa lahat at nag-organisa ng lahat. Pero ang kanang bahagi ng utak ang lugar ng pagkamalikhain, intuisyon at malalim na pakikiramay. Ito ay tumutugma sa bagong tipan. Ito ang mundo ng walang pasubaling pag-ibig, awa, nagtutubos na kabutihan, pagpapagaling at pagpapatawad. Ito ang tinig ng anak na nagpuno ng batas ng may pag-ibig. At ngayon, may sasabihin akong mahalaga sa inyo. Kung may batas lang, pero walang pag-ibig, mabilis na nagiging tiraniya ang kaayusan. Ang isang lipunan na puro kaliwang utak lang ang ginagamit ay nagiging matigas at walang awa na tiraniya. Sa kabilang banda, kung may pag-ibig lang, pero walang batas, kahit na mabuti ang awa, lahat ay nagkakawatak-watak at nagiging magulo. Ang isang lipunan na puro damdamin lang ang sinusunod ay nawawala ng pagkakaisa at mga prinsipyo. Kung paano kailangan ng utak ang dalawang panig, ganoon din ang Biblia. Tanging kapag nagkaisa ang lumang at bagong tipan, doon lang lumalabas ang tunay na katotohanan ng Diyos. Batas at kabutihan, hustisya at awa, napakahalaga ng balanse na ito. At sa mismong sentro, tulad ng tulay na nag-uugnay sa dalawang panig ng utak, pinag-uugnay ni Jesus ang batas at kabutihan. Si Jesus ang hari ng mga hari, Diyos ng mga Diyos. Siya ang buhay na tulay na ganap na nag-uugnay sa dalawang mundo sa sentro ng Biblia. Ang sibilisasyong kanluranin ay ipinanganak mula sa pagkakaisang ito ng Diyos. Lumilikha tayo ng kaayusan sa pamamagitan ng batas, naghahanap ng katotohanan sa mga unibersidad at pinoprotektahan ang dignidad ng tao sa pamamagitan ng karapatang pantao.
Lahat ito ay nagmula sa Biblia. Ang hustisya ng lumang tipan at ang awa ng bagong tipan ang nagpabago sa atin. Ang prinsipyo ng balanse ay ang batas ng universo. Isipin, halimbawa, ang mga malalaking magkasalungat. Liwanag at dilim, init at lamig, kaayusan at kalayaan. Wala sa kanila ang sapat sa sarili nito at magkasama lang sila nagkakaroon ng kahulugan. Ang buhay ay isang sayaw sa pagitan ng mga magkasalungat na ito. Si Panginoong Hesus ay nagpapakita sa balanse na ito at humuhubog sa mundo. Ang nagniningning na Biblia na magkasama ay nagpapakita sa inyo na ang katotohanan ay nasa banal na balanse na ito. Tanging ang Biblia ang aklat na ganap na tumutugma sa istruktura ng isip, at sa sentro ng lahat ay si Jesus, Hari ng mga hari, Diyos ng mga Diyos. Ang balanse ng batas at pag-ibig ang lumilikha ng sibilisasyon. At pagkatapos, ang banal na Trinidad ay nagpapakita sa atin ng perpektong balanse. Tanging kapag nagkaisa ang tatlo, ang Ama, Anak at Banal na Espiritu, doon lang nabubuo ang sibilisasyon. Ang kaliwang bahagi ay ang Ama, lumang tipan, batas, hustisya, kaayusan, disiplina. Ang Ama ang nagtatakda ng mga patakaran at nag-organisa ng lahat. Ang kanang bahagi ay ang Anak, bagong tipan, pag-ibig, awa, kabutihan, pagtubos. Ang Anak ang nagpuno ng mga patakaran ng may pag-ibig. Ang gitna itaas na bahagi ay ang banal na Espiritu, buhay, pagkakaisa, karunungan, kabanalan. Ang banal na Espiritu ang nag-ugnay ng tama sa batas at pag-ibig. Tingnan natin ang pagkaiba sa ibang mga relihiyon. Ang Kristyanismo ay kakaiba. Ang Biblia ay nahahati sa lumang at bagong tipan na natural na sumasalamin sa dalawang panig ng utak. Sa ganitong paraan nabubuo ang balanse ng sibilisasyon, ang balanse ng batas at pag-ibig, hustisya at awa. Sa ibang mga relihiyon, walang ganitong kalalim na balanse o ganoong impluwensya sa sibilisasyong kanluranin. Halimbawa, Hudaismo, batas, templo; Islam, batas, disiplina; Hinduismo, tungkulin at debosyon; Budismo, disiplina at awa; Confucianismo at Taoismo, tungkulin at pagkakaisa. Tanging ang Biblia ang nag-uugnay sa batas at pag-ibig sa balanse ng sibilisasyon. Kristyanismo, lumang tipan, batas, hustisya, kaayusan, disiplina, kaliwang bahagi ng utak; bagong tipan, pag-ibig, kabutihan, awa, pagtubos, kanang bahagi ng utak. Ito ang tanging relihiyon na may dalawang panig na ito at sumasalamin sa dalawang panig ng utak at ang pundasyon ng sibilisasyong kanluranin. Ang balanse ng hustisya at awa ang susi. Hudaismo, ang batas at mga patakaran ng sentro. Ito ay larawan ng kaliwang bahagi ng utak kung saan mahalaga ang batas, kaayusan, at templo. Ngunit kung walang bagong tipan, nawawala ang nagtutubos na kabutihan. Kapag batas lang ang umiiral, maaari itong maging napakahigpit at magdulot ng tiraniya. Islam. Ang, ang Quran ay isang espesyal na aklat at ang batas at disiplina ang sentro. Ito ay larawan ng kaliwang bahagi ng utak. Mayroon ding mga kuwento ng awa, ngunit ang balanse ay hindi katulad ng sa Biblia. Malakas ang batas at wala ang nagtutubos na kabutihan. Hinduismo, may dalawang panig, Dharma, batas, tungkulin, at Bhakti, debosyon, pag-ibig.
Mayroong balanse sa magkabilang panig ng utak, ngunit hindi ito linear na pag-iisip tulad ng sa Biblia, kundi cyclical. Ang balanse ay nasa kaluluwa ng individual, ngunit hindi sa sibilisasyon bilang isang kabuuan. Budismo, disiplina, karma, kaligtasan. Ang kaliwang bahagi ng utak, awa, bodhisattva, ang kanang bahagi ng utak. Ang balanse ay nasa kaluluwa, ngunit hindi ito bumubuo ng istruktura ng sibilisasyon. Walang sistema ng batas, tulad ng sa Biblia. Confucianismo at Taoismo. Confucianismo, tungkulin, kaayusan, hierarchy, kaliwang bahagi ng utak. Taoismo, pagkakaisa, awa, pagsunod sa agos, kanang bahagi ng utak. Pareho nilang kinukumpleto ang magkabilang panig ng utak, ngunit walang isang nagkakaisang aklat tulad ng Biblia.